Guys, ngayon, anong oras na, Nicole? seven twenty-three. Papakainin na namin si Inay. Nay, kakain ka ha? Hmm. Ako magsusubo o sarili mo?
Ikaw po.
Ako po? Okay po, master. Kakain ha? Baka pag may kanin, eh, sabihin ni, kumain na ako eh.
Ah,
Tama na, di ba na?
Mm.
gano'n na nga yun.
Ang arte. Hindi kakain ng madami ha? Ito mo.
Hindi na ako makakakain.
Ang, ang arte niya guys, ba't di ka makakakain?
Uminom na ako ng tubig din, Nicole.
Tubig lang yun eh. Dapat kanin, pampalakas ng katawan yon.
Oo. Pinabusog na niya ako.
Ha?
Pinabusog na.
Hindi kayo sabi may kakain ka oh. Mm. Yan, may bisita po si Chaconi.
Nasaan ang damit dito ni Unat?
Chaconi! Mag-hello kayo sa vlog. Chaconi! Yan siya guys.
Hello!
Yan.
Hello! Nasaan? Hindi kita eh.
Happy anniversary po. Yan. Yan.
Thank you.
Nag-B B P, batang-bata.
Hoy, tingnan mag-B P na mag-B P.
Yan guys. Nay, bangon at kakain tayo.
Hmm.
Tara.
Ayoko talaga gutom.
Ah, tam, guys, tinan yan. Sabi kakain daw, tas ngayon ibusog. Be, tara, kailangan kumain. Kailangan kumain.
Kumain na kami ni Mama.
Ni mama, si mama ay nasa kanila.
Yung daw, Nicole, ay hindi pwede sa bata. Ikaw kay ano?
Tara, kakain na.
Kumain na nga kami.
Hindi ka pa nakain, inay.
Ayoko na makulit.
Mukhang ka na ng tugo.
Inay, ikaw ang makulit, inay. Tara, papakainin kita. Sabay tayo.
Ayoko na makulit.
Nagamit na gaara.
Sasabayan niya kita kumain, tara.
Teka lang.
Ito mo naman, ito, ito naman, oh.
fifty-six, fifty-seven?
Anong katawan mo, oh. Oh, tingnan yun, ang lalambot. Ayaw niya kumain at kumain na daw siya, guys, kanina. Ay, ang last kain, ikaw niya pantanghali.
Tanghali, tanghali mo, seventy-four, seventy-six.
Oh. Mm, naka-vlog ka, inay, naka-vlog ka.
seventy-eight.
Kain, tara, kakain. Ah.
Kumain na kami ni Mama.
Isusumbong kita kay mama. Inay, si mama ay nasa kanluran. Tayo ay nandito sa buot.
Kami magkasama ni Mama sa simbahan.
Kailan?
Doon kami nagkita at kumain.
Na hindi ka naalis. Kami ang bantay mo.
Huwag niyo akong yabangin.
Diyos ko, niyabang pa nga siya. Nay, ikay kumain, tinan mo, oh. Tinan mo ang katawan, oh, oh. Tinan mo sa picture, ah.
Bukas na.
Iba yun ang bukas na, di kay manlalambot. Tara, kakain.
Kayo magsusumba.
Wah, magsusumba daw siya, guys. Mm. Kain, paano makakapagsumba kung walang lakas?
Hindi bukas nga ng umaga.
Ah, eh, ngayon nga kakain. Hindi ka pa nakain, inay.
Hindi pa masasakit ang mga binti ko sa hilot.
Ay, hindi. Hindi ka tatayo ngayon, inay. Ikay sasandalaang. Tara.
Ako'y kumain na kay Tio Luis.
Diyos ako. Siya da'y kakain na. Kay Tio Luis niya daw. Guys, ang ulam po niya ngayon ay papaya.
Papaya.
Anong ang luto?
Pato, tinola. Guys, tinola ang ulam niya ni Inay. Guys, ibabangon lang ang kailangan may halik pag nabangon.
Buka lang yung ulo.
Tawan-tawa naman eh si Maria Socorro.
Subo eh.
Subo eh. Guys, susubuan ko na siya.
Baka naman manlaglag ha at guyamin.
Gusto i-airplane daw, guys. Uy! Subo.
Tapon pa.
Sumubo, Inay. Inay, nguyain ang ayos, ha?
Ang sarap.
Mm, nguyain ang ayos.
Siyempre na nagpakadya kanina eh.
Inay ang ulo. Guys, dahil nandito yung mga bisitang mga bulinggit, sila yung inuutusan kumuha ng tubig, ni Inay na maligamgam.
Oh, kaya napatawa, napatawa ng babae na nakain na. Kaya nga muna ko na ginagawa ko.
Ito ang taga-subo, si Nicole na maitim. Tapos, kami yung taga-alalay kay Inay. Yan. Nagbibideo ako pero ako din yung nagsusubo kay Inay. Pinahawa ko lang kay Nicole. Yan po yung isa.
Magaling.
Maubos ara.
Ha? Man man daming niya binigay na tubig. Ano masasabi mo? Nay, anong lasa ng luto ni Kat?
Masarap.
Ang sarap.
Wow! Paano mukha?
Ayaw mo, ayaw mo, magmulat ka, magmulat ka.
Paano mukha, Inay? Mulat ka. Paano mukha? Ang masarap. Hindi, huwag tumawa. Kain mo na, kain mo na.
Anong pangit ko na pala.
Ang pangit niya na daw, guys. Ano tumawa, Inay?
Nguyain mo na yan, nguyain mo na.
Nguya, nguya.
Kailangan.
Anong masasabi mo sa luto ni Kat?
Ang sarap talaga.
Oh, paano ang mukha? Paano ang mukha? Mm.
<laughs>
<laughs> Kain, kain.
Last three, last three.
Last three.
Anong sinasabi mo sa kaluto ko?
Ay, siya pa tatawa.
Nay, huwag mo na tumawa.
Terus may mo patawanan.
Last three, Lola Ria.
Huwag mong patawanan.
Last three na, oh. Kain.
Talagang samid na
Yan.
Ang galing kumain.
natulog kanina.
Huwag, mag-exercise tayo bukas sa Zumba, lady.
Pag ginasabi ko,
Sa daw ay magsusumba bukas.
huwag yung patawanan, no?
Magsusumba ka, ha?
Guys, ang sarap ng luto ni Kat.
Ano, paano ang mukha?
Yeah!
Paano ang mukha?
Nasa ng ulo. <laughs> Huwag yan naman matag-ak.
Magaling.
Guys, yan na nagluto, guys.
Magaling si Inay.
Huwag yan naman matag-ak.
Wala kasing sabaw.
Nakanganga din, guys. Mamaya susubuan ko iyan.
Puno na ng laway
Pinainom na.
Pinainan mo na, pina...
Busog na iyan. Di na makakaubos ng kanin.
Puno na ng laway na nagsusubo ay karakan.
Wow, mauubos na ni Inay ang kanin. Last, last mo na yan.
Last two, last two.
Last mo na to.
Lola Ria, last na.
Ano, ay, wala na naman ah.
Oh.
Alam niyo, hindi ako yung sasabog na.
Hindi, Inay. Hindi.
Pakiramdam mo lang yun.
Pakiramdam lang. Video naman.
Nakain ako na tipilang.
Pila! Wala naman din si Nanay Pila.
Pinakain daw siya ni Nanay Pilang kasing payat na niya. Oh.
Wala siya, hindi ko masu ay subuan.
Mm, go. Eh, nagsasalita naman Chusami.
Pinakain ako ni Kuya.
Guys, si Inay ilang araw nang hindi nadumi dahil hindi siya nakain ng maayos.
Sitaw. Sitaw, isa-isa.
Ang sasabihin niya, kumain na siya kahit hindi naman siya nakain.
Alam ko na. Yung taga Mindoro si, ano, ang pangalan ng ayaw bumugunta.
Ngayon, nakain siya. Dahil sabi ko, isasabayan ko kahit hindi naman. Ayun, nakain na siya. Paubos na, guys. Yan.
Yung Chupidra.
Paubos na. Isang subo na lang, tapos na. Wait lang, Katrina.
Huwag mo
Hmm, ano, ano sabi mo?
Hindi ko na pagluluto si Inay, pinupulaan.
Ang sarap.
O, paano, ano, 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 ano sabi mo na? Ano sabi mo?
Sitaw, sitaw mo ay talagang
Hindi, ang sarap, ano?
Ang sarap talaga ng luto ni Kat.
Oh, nguyain mo na, nguyain.
Kaya?
lasang ulit eh.
So guys, kailan ako gaganda?
Yan na maganda, oh.
Lasang ulit ang gulay.
Wow. Wow. Guys, ang ganda niya, oh.
Mm. Tingin nga na mukhang maganda. Wow!
Wala nang
Oh.
Oh, buhay ka kanin.
ganda uli.
Mamaya, mamaya.
May kumain ka ng maayos, pag ito ba, gaganda ka. Pero hindi, eh, hindi ka nagaganda kailanman.
Mm.
Papaga, papa, papangit na
Umalis ka na ako'y tutulog na.
Mm, umalis ka na daw.
papangit.
Pinalaya.
At senior citizen na.
Nay, oh,
Nadamihan mo.
Lola Ria, last na.
last one na, oh. Ah, wala na, wala na, Nay. Tinan mo, oh.
Wala na, oh, tapos na, oh. Last na ta.
Guys, last na, ayaw pang isubo.
Ayoko na niya, baka
Aray, aray.
Tama
magsuka na niya.
Tama na, tama na.
na yan.
Tama na, ah.
Ubusin mo na lang ang tubig, inay.
Tama na, tama na. Guys, hindi niya niya inubos kasi feeling niya ay malaki na uli yung tiyan niya. Parang nalaki na ulit.
Para mapatay ka. Ubusin mo na ang tubig.
Mm. Yan.
Wala ka.
Bukas, ako'y pakakainin mo.
Mm, paano?
O baka mahulog yan dyan.
Ngayon na.
May ano tumae?
Hindi pwede yan, masakit ang aking singit.
Ah.
Ano na? O, di kami tapal, baka mapatay ka, kaya di mapatay ulang kanin.